Gaano kahalaga yung bawat centavos na ginagastos natin? Alam niyo ba kung bakit? Kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga pala si Markeo Mesa, isa akong entrepreneur na merong negosyong printing services na tumutulong sa mga nagsisimula ng mga nagnenegosyo na pagandahin yung kanilang mga pwesto sa kanilang mga marketing collaterals para ma-improve ang kanilang mga benta at matulungan sa kanilang mga pangarap bilang isang mga negosyante. Yun. So, naalala ko pa nung mga bata pa ako, no? Isa sa di ko talaga makakalimutan nung kasama ko pa at buhay pa yung lolo ko na yon, na humihingi ako sa kanya ng pagbili. Di ko alam kung ano yung bibilhin ko noon sa tindahan, no, sa sari-sari store. Siguro parang nagugutom lang ako or humingi lang talaga ako kay lolo ng pera na pambili para sa gusto kong bilhin sa sari-sari store na yon, na kila Aling Baby. Aling Baby yung pangalan ng tindahan kasi na yun eh. Siyempre si Lolo, ewan ko lang kung sa inyo naabutan nyo pa yung Santo Niño, diba? Kasi si Santo Niño namin, meron kasi siyang bag. Meron siyang bag na maliit, yung mismong Santo Niño. Ang Santo Niño kasi ng pwesto namin nakaganito eh. Ayan, nakaganyan. Ngayon yung bag, ginawa ni Lolo ng bag na maliit na nakasabit, na parang eco bag yung style niya, nakaganyan. Ngayon yung bawat centavos na, diba, centavos, napakaliit nun, parang wala nang halaga nun, panahon pa nun ha. Bata pa ako na, pero parang minamaliit na yung centavos na yun, yung panahon na yun. Lalo pa ngayon, talagang parang basura na nga lang yung centavos ngayon sa panahon ngayon eh. Pero nung kabataan na, nung bata pa ako, no, grabe ko pinaghahalagahan yung centavos na yun. Talagang iniipon namin yun, no, sa centavos, 5 cents, 10 cents, 25 cents. Ayan, yan yung mga nilalagay namin dun sa bag ng Santo Niño ng lolo ko. Ayan. So, pag punong-puno yun, siyempre, tuwang-tuwa kami. Especially kapag mga 25 centavos yung nakalagay doon, masaya kami kasi kapag meron ka ng apat na 25 centavos ng panahon na yun, meron ka na agad na piso. Ngayon yung piso na yun, may mabibili ka na. Diba? Tuwang-tuwa ako mismo, ako mismong bata, na pag nakabuo ako ng apat na 25 centavos ay masayang-masaya na ako dahil meron na ako mabibili. Pwede na nga ako mabusog sa piso eh. Yung panahon na yun. Parang enjoy na sa amin yun. Parang achievement na sa amin yun na magkaroon kami ng piso. Kami mga kabataan, di ba? Pag 5 piso, masayang masaya na kami nun. Talagang marami na kami nabibili at talagang isa yun sa gusto ko talagang balik-balikan na alaala na sa pamamagitan ng Santo Niño na yun ay marami kaming experience at talagang tuwang-tuwa kami kahit dun sa maliliit na bagay o maliliit na halaga na natatanggap namin dahil kay Santo Niño.
Ayan. At syempre, dahil nga noong time na yon ay humihingi nga ako kay Lolo, kahit yung mismong Santo Niño namin na mayroong bag ay centavos at mga 25 cents yung mga nakalagay doon ay talagang wala. Yung ano, ay meron pala sa akin binigay, Kumuha pala ako nun sa Santo Niño. Kaso ang mga available lang nung laman ng bag ng Santo Niño namin ay mga 5 cents, 10 cents. Ngayon, binuo lang namin yun para makaabot kami ng piso o 2 piso na yun. Yung mga 5 cents at 5 cents at 10 cents ngayon. Ngayon, pumunta ako sa tindahan kay Aling Baby. At bibili na ako at iaabot ko na yung mga centavos na inipon namin sa galing doon kay Santo Niño ay hindi tinanggap ng tindahan. Wala, hindi daw sila natanggap ng ganong mga centavos na mga maliliit. Kasi ang dami eh. Kasi bago umabot yung isang piso ay talagang 5 or 15 pieces na barya na maliliit na centavos bago mabuo ang piso na yun. Ay talagang hindi sila natanggap. Pera yun ah. Pera yun pero hindi nila tinatanggap. Kaya wala, hindi ako nakabili noon. Talagang bumalik ako kay Lolo noon na sinabi ko, Lo, hindi po tinatanggap yung ganito sa tindahan. Eh, wala talaga. So, hindi ko rin nabili yung gusto kong bilhin sa tindahan na yun. Doon na lang, parang naawa na lang ako kay Lolo. Kay Lolo dahil talaga wala siyang maibigay sa akin. Na kahit piso lang talaga ay wala talaga siyang maibigay. Pero isa yun sa lagi kong binabalik-balikan na alaala, naranasan ko. Siya kasi isa sa nagpalaki sa akin. So, nung bata pa ako, saludo ako kay Lolo dahil ay isa ako sa naging apo niya na naalagaan at isa ako sa panganay na naging unang apo niya. Talaga na naranasan ko na paano nga ba mag-alaga ang isang lolo at lola. Ayan. So, ano nga ba yung mga lesson learned na pwede kong i-apply sa inyo dun sa mga experience na naranasan ko nung naranasan ko nung bata pa ako about sa mga halaga o barya na iniipon namin. No? Siguro ang pwede ko sa inyo i-share, pwede nyo meron kayong matutunan, ay pahalagan natin yung bawat mga barya o ano man yung mga pinaghirapan ng ating mga magulang na kung saan ay hindi nila basta-basta makukuha yun, yung halaga na yun. Kahit sabihin natin piso na yan. Ngayon, sa panahon ngayon, 2025, yung piso parang makikita mo na nga lang yun sa bahay mo na nakaiwan na nga lang dyan eh. Dapat yung bawat barya, kahit piso yan, dapat pinapahalagahan nyo. Especially sa mga bata or mga kabataan ngayon na di nila hinahalagan kahit 5 piso na nga lang talaga eh, parang hindi na nila pinapahalagahan. Depende na lang kasi yun sa age ng isang bata or kabataan na minsan talaga hindi na nila pinapansin ng piso. Pero pag sa mga kabataan o yung mismo mga bata na isip bata pa talaga, yung piso ay mahalaga na sa kanila. Ayan, isa pa yan sa Dapat yung talagang balik-balikan na kahit na tumanda na kayo, kahit na lumaki pa tayo, no, o magkaroon na tayo ng pamilya, dapat yung bawat centavos, piso na makikita natin sa paligid ay dapat pinapahalagahan natin or kinukuha natin, no? Wag natin masyadong taasan yung pride natin na parang kapag kinuha natin yung piso ay parang naman tayong pulubi. Kung yun ang mga iisip natin dahil pinulot natin. Pero nakakapanghinayang na kunin yung mga ganong halaga na samantalang nung bata ka pa ay pinapahalagahan mo ngayon. Pero nung lumaki ka, parang hindi mo na, parang sobrang taas na ng tingin mo or gusto mo makamit sa buhay mo dahil ay gusto mo na agad talagang big time na agad or gusto mo na agad malaki agad yung gusto mong makuha. Ganun pa rin talaga sa buhay natin, no? Kahit na sabihin na natin meron na tayong trabaho, meron na tayong pamilya, ay kailangan pa rin natin magsimula sa maliliit na bagay o maliliit na halaga para maabot natin yung mga pangarap natin sa buhay. Dahil babalik at babalik pa rin tayo kung saan tayo nagsimula. At kaya yun yung isa sa kailangan nating laging sinasabi, laging sinasabi sa atin at pinapaalala sa atin ng mga matatanda or mas matanda sa atin or magulang natin, mga lolo at lola, matuto tayong bumalik sa ating mga nakaraan. Although isa yun sa paraan para magkaroon ng kabayaran sa mga utang na loob, parang mga ganun kasi yung mga ibig sabihin ng ganun eh. Pero hindi naman yung totally na parang bibigyan mo rin sila ng halaga, pera, yung ibabalik mo sa kanila doon sa mga gusto mong balikan. Pero kung ano lang yung kakayanan mo o yung mga pwede mong ibahagi sa kanila na matutulungan mo sila na kahit walang halaga. Yun lang naman yung isa sa pinaka-importante na kahit yung simpleng pag-aalaga or pagmamahal doon sa mga taong nakasama natin o doon sa mga dating mga nakasama, nakasalamuha natin ng mga bata pa tayo, ay kailangan natin yun ay maalala at balik-balikan at bigyan pa rin ng halaga. Na kahit sa dami na naranasan natin, na malayo na yung narating natin, ay marunong pa rin talaga tayong bumalik kung saan tayo nagsimula. Ayan. So, yun lang. Kung may natutunan ka sa content ko ngayon, please follow lang sa lahat ng aking mga social media accounts para lagi kang updated sa lahat ng aking mga content na lalabas pa. Ayan. So, yun lang. Siguro lagi ito naman yung lagi ko sinasabi sa inyo na walang masama magtipid basta sa mataas na pangarap, kakapit. Yun lang at maraming salamat sa pagtapos ng video na to. Maraming salamat at ingat and God bless po.